Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ngayon mga ka-farmers, update natin ang ating tanim na pakwan. Ito po ay 1 month after transplanting na po mga ka-farmers. Ngayon mga ka-farmers, activity natin, mag-spray po tayo ng foliar fertilizer para po mambulas or pangbulaklak sa ating pananim na pakwan, para po lumabas yung mga bulaklak. Kung gusto nyo ang topic niyo mga ka-farmers, tapusin nyo lang ang video para may makuha kayong mga idea. Okay mga ka-farmers, lahat naman ng foliar ay off. Magandang gamitin. So ang gamit ko ngayon ay Mag-Green. So try natin ang Mag-Green mga ka-farmers. So let's go. Tamang paggamit ng foliar ay depende po sa edad ng tanim. So may tinatawag tayong foliar na pwedeng pang vegetative at foliar na pang flowering stage. Dapat tingnan nyo mga ka-farmers kung anong uring foliar at ito po ay pang vegetative or pang fruiting stage. Although meron namang foliar na pwede sa lahat na vegetative at fruiting stage. Okay mga ka-farmers, ito po ay 1 month after transplanting. So makita nyo mga ka-farmers na nagsimula na siyang nag-produce ng bulaklak. So kailangan natin ipa-sprayhan ng foliar mga ka-farmers para po lumabas yung mga bulaklak niya. Yan, ganyan lang mga ka-farmers. Ayan.
Yan lang po mga ka-farmers. Sana may nakuha kayong idea sa activity natin ngayon. So mga ka-farmers, let's do farming. God bless sa ating lahat.